Paano kung sumali si Hisoka at Illumi sa extermination team laban sa mga Chimera Ants? Maraming haka-haka na sina Illumi at Hisoka ay kayang patayin ang mga Royal Guards ng mabilisan kung sila ay lumaban. Kaya naman sa video na ito, tatalakayin natin kung talaga bang kayang patayin ni Hisoka at Illumi ang tatlong miyembro ng mga Royal Guards ng isang iglap. Pero bago tayo magpatuloy ay iniimbitahan ko kayo na i-follow ang ating F B page, i-like at i-share ang ating mga videos para sa mas madami pang anime content na gaya nito. Mag-comment ng inyong mga tanong o suggestion at sasagutin natin ang mga yan. Muli, maraming salamat sa patuloy na suporta mga ka-hunter. At dahil sina Hisoka, Illumi at ang mga Royal Guards ay hindi nag-cruise ng landas sa kwento, gagamit tayo ng ibang mga karakter at paghahambingin natin ang mga ito. Isaac Netero. Ang unang paghambing ay si Netero. Natalo si Netero ni Meruem, ang hari ng mga Chimera Ants. Habang nakikipaglaban si Netero kay Meruem, naalala niya ang taas ng perpeksyon na kanyang hinangad noong nakaraan at sinabi, aniya, pinangarap kong ibigay ang aking puso at kaluluwa sa pakikipaglaban sa isang hindi mapipigilang kalaban. At nangyari nga iyon sa laban nila ni Meruem. Inaamin ni Netero na si Meruem ay isang superior na kalaban at maging ang huling atake ni Netero, ang Zero Hand, ay nag-iwan lamang ng gasgas kay Meruem. Sa madaling salita, may malaking pagkakaiba sa lakas ng pagitan ni Meruem at ng matandang mandirigmang si Isaac Netero. Ang agwat na ito ay hindi mapupunan kahit na sa rurok ng lakas ni Netero. Nang makita ni Netero si Pitou, pabirong sinabi niya na, hmm, hindi maganda. Mukhang mas malakas iyon kaysa sa akin. Makalipas ng kaunti, sinabi niya, maaaring hindi natin magagawang tapusin ang misyong ito nang walang isasakripisyo. At sa tingin ko, seryoso si Netero sa sinabi niyang iyon. Pagkatapos sinabi ni Nob na, mas malakas kaysa sa iyo, Chairman, tiyak na nagbibiro ka. Kung totoo iyon, walang hunter sa mundo na may tsansang manalo. Sinabi ni Netero, mahigit kalahating siglo na mula nung ako ang pinakamalakas na Nen Master. Sa kanyang pag-uusap kay Morel, sinabi ni Nob na sinubukan niyang maging mapagkumbaba pero mas malakas pa rin siya kaysa sa amin, na nagpapakita na ang matandang mandirigmang si Netero ang pinakamalakas sa mga hunters. Mahirap isipin na may ibang hunter na kayang depensahan ang one hundred type Guanyin Bodhisattva ninety-nine hand na ginamit niya sa laban kay Meruem. Si Netero ang pinakamalakas sa mga hunter, pero nang ipakita niya ang kanyang aura kay Colt, sinabi niya, marahil hindi mo man lang siya mahahawakan, mapapatay ka muna ng isa sa mga Royal Guards. Sa tingin ko, nananatiling natutulog ang mga pakikipaglaban na instinct ni Netero sa oras na ito at naibalik niya ang kanyang tunay na lakas sa pamamagitan ng pag-iisa ng kanyang isipan mula sa puntong iyon.
Ngunit hindi pa rin siya kasing galing ni Meruem, ngunit kasing galing ni Nayupi at Pito. Ngayon, alam na natin na si Netero at ang mga Royal Guards ay ang pinakamainam at magkatumbas sa lakas. Maaari nating isaalang-alang ang pagkakaiba sa lakas ni Netero, Hisoka at Illumi. Sina Hisoka at Illumi ay tiyak na nasa top class sa mga hunters. Ngunit mahirap paniwalaan na sina Hisoka at Illumi ay mas mahusay kaysa kay Netero sa kakayahan. Ito ay makikita sa pag-uusap ni Netero at Nob at sa laban ni Meruem at Netero. Pagkatapos ng pag-uusap kay Colt, sinabi ni Netero, isang hamon sa aking edad, anong kasiyahan na naaalala ang taas ng perpeksyon sa panahon ng laban kay Meruem. Sa kabilang banda, sinabi ni Hisoka para sa record, gusto ko sanang labanan ka ngayon. Sa panahon ng individual na pagpupulong ni Netero at Hisoka bago ang huling hunter test, ngunit lubusang binaliwala lang ito ni Netero. Ang mga Chimera Ants ang kalaban na dapat talunin, hindi si Hisoka. Ngunit sa tingin ko, totoo rin na hindi nakakaramdam ng thrill si Netero sa pagkakita kay Hisoka dahil nakakuha si Illumi ng score na nine point five sa skill ni Hisoka. Maaari nating ipalagay na si Hisoka at Illumi ay napaka-competitive at marahil pareho ang impresyon ni Netero sa kakayahan ni Illumi. Sa makatuwid, kahit na hindi ipinapakita ang aktwal na eksena ng labanan, tiyak na mas mababa ang kakayahan ni Hisoka at Illumi kaysa kay Netero. Kung isaalang-alang natin si Netero bilang paghambing, imposible na sina Hisoka at Illumi ay kayang patayin ang mga Royal Guards ng isang iglap. Peitan. Ang pangalawang paghambing ay si Peitan. Nakipaglaban si Peitan kay Zazan, isa sa mga squadron leader ng mga Chimera Ants. Ang resulta ay natalo si Zazan ng espesyal na galaw ni Peitan, ang Rising Sun. Habang pinapanood ko ang laban, magkapantay ang dalawa hanggang sa kalahati ng labanan. Ang Rising Sun ay resulta ng Pain Packer, ang kakayang gawing kapangyarihan ang pinsala. Ang katotohanang pinakawalan ng Rising Sun na may ganoong kapangyarihan ay nangangahulugan na si Zazan ay nagdulot ng maraming sakit kay Peitan. Sa makatuwid, kahit na nanalo si Peitan dahil sa pagkakaiba sa kakayahan at karanasan, ligtas na sabihin ang kakayahan ni Zazan ay pantay o bahagyang mas mababa kaysa kay Peitan. Ang sumunod naman ay isaalang-alang natin ang pagkakaiba sa pagitan ni Zazan at ng mga Royal Guards. Ang mga squadron leaders ng mga Chimera Ants ay sina Leol, Chito, Welpin, Colt at iba pa bukod kay Zazan. Ngunit si Zazan ay itinuturing na isa sa pinakamalakas na mga squadron leader dahil sa kakayahan niya na makipagsabayan kay Peitan. Gayunpaman, si Zazan ay isang squadron leader at malayo sa mga Royal Guards. Ang iba't ibang mga paglalarawan ng mga squadron leader tulad ng mga komento ni Colt at reaksyon ni Ramot kay Pito ay nagpapakita na mayroong napakalaking pagkakaiba sa lakas sa pagitan ng mga Royal Guards at sa iba pang ranggo ng Chimera Ants maliban kay Meruem. Sa makatuwid, maaaring asahan na si Peitan ay walang laban sa mga Royal Guards At ang susunod na isaalang-alang natin ang pagkakaiba ni na Peitan, Hisoka at Illumi. Maaari lamang nating hulaan ang pagkakaiba sa pagitan ni na Peitan, Hisoka at Illumi dahil walang paglalarawan ng kanilang aktwal na pakikipaglaban. Ngunit kung matatandaan ninyo, nakipag-team up si Hisoka kay Kurapika upang labanan si Chrollo sa York New City Arc. Ang dahilan nito ay palagi siyang may kasamang dalawa pang iba. Kung napakalaki ng agwat ng lakas sa pagitan ni Hisoka at ng mga miyembro ng Phantom Troupe, hindi na kailangan pang makipag-team up kay Kurapika at sapat na upang gulatin sila sa labanan. Gayunpaman, ang katotohanan na si Hisoka ay nag-abala pang makipag-team up kay Kurapika upang ihiwalay si Chrollo mula sa mga miyembro ng Phantom Troupe ay nagpapakita na si Hisoka ay nag-i-infiltrate sa Phantom Troupe. Nakita ang mga kakayahan ng mga miyembro ng troupe ng malapitan at kinikilala sila kung ano sila. Bukod dito, si Peitan ay marahil isang mandirigma tulad ni Pinks sa mga miyembro ng troupe. Ang katotohanang tumakbo ang ibang mga miyembro ng troupe nang ginamit niya ang Rising Sun ay nagpapahiwatig na siya ay isang top class na mandirigma. Sa makatuwid, may posibilidad na ang pagkakaiba sa kakayahan ni Hisoka at Peitan ay hindi ganoong kalaki, ngunit si Hisoka ay mas mahusay kaysa kay Peitan. Kung ang lakas ni Hisoka at Illumi ay pareho ng kay Peitan, maaari nating asahan na sila ay bahagyang mas malakas kaysa kay Sazan. Kahit na isaalang-alang natin si Peitan bilang paghahambing, imposible na sina Hisoka at Illumi ay kayang patayin ang mga Royal Guards ng isang iglap. Sa kabaligtaran, ang mga Royal Guards ay malayo ang lakas kumpara sa kanila sa kakayahan sa pakikipaglaban. Kung si Poop na hindi mandirigma sa mga Royal Guards ang kalaban, maaaring makipaglaban siya ng mahusay, ngunit walang paraan na kaya niyang patayin siya ng isang iglap. Siyempre, posible na sina Hisoka at Illumi ay maaaring talunin ang isa sa mga Royal Guards sa pamamagitan ng pagtutok at seryosong paghahanda, tulad ng nagawang talunin ni Chrollo si Hisoka sa pamamagitan ng maingat na paghahanda. Ngunit magiging mahirap patayin sila ng isang iglap. Mahirap sabihin kung sino ang mananalo sa huli, depende sa kanilang taktika. Ngunit sa anumang kaso, sina Hisoka at Illumi ay tiyak na kailangan maghanda ng mabuti o magdala ng malalaking sakripisyo upang talunin ang mga Royal Guards. Tungkol sa laban sa Nen ability, sinabi ni Morel na hindi mo kailanman malalaman kung ano ang kakayahan ng inyong kalaban. Ang kaunting pag-aatubili ay maaaring magdulot ng fatal na pagbabago. Ang pagkakaroon ng higit o kulang na aura ay hindi malaking dahilan. Ang resulta ay palaging nasa pagbabago. Iyon ang esensya ng Nen Combat at lagi lumaban na parang one hundred percent kang naniniwalang mananalo ka.
Ganoon kalakas ang loob na kailangan mong magkaroon upang maging isang Nen Master. Maaari itong magbago depende sa sitwasyon, ngunit mali na sabihin kayang patayin na Hisoka at Illumi ang mga Royal Guards ng isang iglap. At yan ang aking mga saloobin kung kaya bang patayin ni na Hisoka at Illumi ang mga Royal Guards ng isang iglap. Kung mayroon kang ibang komento o opinion tungkol sa video na ito ay huwag mahiyang mag-comment sa ibaba. Salamat sa mga ka-hunter nating umabot sa dulo ng ating videos. Kita-kits sa mga susunod pa. Hanggang dito na lamang muna sa video na ito at laging maging mausisa dahil tayong lahat ay isang hunter.